Among gulis ako dito. Nung nagbigay ka natin, chismis ka ba?
Ba't sa, yung dati, Je, nang pinadalan mo siya nung birthday ng tita mo?
Eh tita, pinalalamove ko yun.
Oo. Magkano binayad mo?
69.
Upuy, 69 lang pala, edi siya magbayad doon. Wala kang pangbayad.
Wala. Kulang eh.
O, lagyan mo siya.
Ha?
Lagyan mo siya ng Tupperware.
Bukas pa ito eh.
Ha?
Bukas pa daw, ayaw niya ngayon eh.
Bakit?
Ewan ko sa kanya.
Ah, pwede rin. Masarap nga pag malamig.
May lagayan dito.
Dami-dami Tupperware dito.
Ah, wala kang dalang cash. Ito, oh, ang dami lagayan dito, malalaki oh.
Yung nagbigay ka, tapos pinagbayad mo pa.
Angas ka pumapasok bukas. Angas ka pumapasok bukas.
Ang dami pala nito pa, no? Pa. Ang dami pala pa. Thank you, Lord. Ang anghang. Ay! Ang anghang pa. Diyan ko lang isang kutsa pa. Ay. <coughs> Nakalive ka pala pa. <coughs> Ba't sobrang anghang pa? Inano mo kaagad yung sili? Kaya pala eh. Dapat pagkulo na. Sobrang anghang. O, tapos na yung live mo. Ano mo?
Hindi live yan.
Ay, akala ko na apakan ko ng pusa na to. Dapat kasi yung sili mo, bago mo nilagay, yung kulo na yan.
Mikas-mikas.
Sobrang anghang pa.
Yan. Thank you so much, guys. <coughs> Sarap. Sarap. Luto-luto tayo. Paa ng manok. Chicken feet. Sigurado talaga yan. Bye bye guys. Thank you for watching.
Diba?
Grabe ba?
Grabe na tumubo ang ilong ko.
<laughs> Sarap. Putok-putok. Putok-putok guys. Bye bye.